Magandang araw. Ako po si Boyet Singbenco ng BS Game Farm. Yung farm ko is located in Bulanon, Sagay, Negros Occidental. Gamit naming feeds ay Supremo Infinity. Yung feeds namin na ginagamit, isa yon sa pinaka the best na feeds na ginagamit namin. Yung sisiw, maganda ang katawan, tsaka yung mga balahibo nila, maganda yung pag-develop sa balahibo.
Gaano na kalaki yung farm mo, sir, at ano karami na yung ipinoproduce mo sa isang taon?
Yung farm ko, doon sa Murcia, mga 7 hectares cord lang yon. Dito, 5 and 1/2 hectares, range and breeding lang. Pinoproduce ko every year, 1.5 to 1.7 lang.
So, syempre, sir, bilang isang breeder, importante yung bacterial flushing. So, sa tingin niyo, sir, gaano ka-importante ito sa programa ng inyong farm?
Dapat talaga mag-bacterial flushing ka, lalo na pag masama yung panahon. Pag tingin mo na medyo yung panahon hindi maganda, mag-bacterial flushing ka talaga. Yung gamit namin dito, yung Spectrum Plus, yun ang gamit namin.
Maganda yan, sir, kasi yung Spectrum Plus ng Rubichem, meron siyang multivitamins plus antibiotic. Oo. Ano sa tingin niyo ang pinakamagandang bagay na dapat tandaan para ma-eliminate itong mga parasites na ito?
Sa sisiw, focus talaga yung tao. Hindi lang yung pakain lang sila, painom ng vitamins o gamot. Dapat minsan hipuin man nila yung mga alaga nila para matingnan. Minsan merong sipon, hindi nila makita yung sisiw kung hindi nila hipuin. Yung mga mites at saka yung mga hanip, hindi din makita pag hindi nila tingnan. Dapat para kuwan yung pag-alaga, dapat focus sa trabaho.